Kainsan, magandang hapon. Ay, nakakutaptapan po namin ni Utoy. Aring ano po? Are oh. Are po yung dating kinuha namin ni Kabis Friend. Ay pagkakadami pong bunga ngayon. Ayan oh. Hanggang sa taas po. Ayan oh. Ito po ay ano, para mga kamag-anakan po ng ano, balubo. Ayan oh. Toy.
No.
Yeah. <laughs> Wag. Ang dami mga kaisan oh. Utoy, diyan ka sa hindi na uulanan. Are, masarap din po yung ganaring manubalang. Ang lasa po niya ay matamis-tamis na maasim-asim. Para pong timyang. Alam mo po yung lasang timyang. Inabutan na po kami ng napakalakas na ulan mga kainsan. Ay! Huwag mo tiyugain! Toy! Huwag! Hindi po ito liputi mga kainsan. Dami tutoy oh. Toy. Yan oh. Ay, pagkakadaming bunga. Pagkakadaming bunga sa taas. Ito po ay tumutubo lang mga kainsan ay ano, sa mga tabing ilog. Kaya na ito eh. Busog ko na. Busog.
Busog na po.
Ay, nalaglag pa. <laughs> Nalaglag to, toy. Walang Diyo. Ah, mga kaisan oh.
Nawala dito sa amin mga kaisan ay ano, talbos po ng balubo, balubo. Masarap din po. Nawala, nawawala. Alasing ano po, naaanod po ba ng baha? Yan po ay ano, tumutubo lang din po sa mga tabing ilog, baybay ilog, yung bang malaki nababasa. Madalang na ho. Naaanod ng baha. Pag po ba malaki ang baha, naaanod. Ay. Dami oh. So, ayan po. Cherry. Cherry po mga kainsan. Wild cherry.
Ano yun? Dala yung una pa. Dala yung...
Ayun. <laughs> Utol, lakas ng ulan. Silong. Yung ating bag. Baka tayo bumaha.
Uy, wow!
Inabot na po kami ng malakas na ulan. Ah. Tuloy na mga kaisan, narito na kami ay. Lakas po ng ulan.
Sabi na mga kaisan, oh. Oh. Mga kaisan. Ito yun. Parang ano po mga kaisan, kamag-anakan din po ito ng duhat. Kamag-anakan din, parang ganoon. Basta masarap. Mga kaisan, lakas ng ulan, oh. Tudo. Toy.
Wala na.
Huwag mo lang mga kaisan. Huwag mo lang lulumod din ang buto. Toy, okay na to. Toy. Okay na siguro to mga kaisan. Dami na. Babalikan namin yung mga nasa taas. Dami ay oh. Toy, okay, bunso. Kasama po natin si Eliser. Toy. Buko ko. <laughs> Utoy, baka bumaha. Alalay lang tayo. Toy, oh. Sasaidin na natin aray. Baka bumaha. Manlalaglag na po ito. Toy. Oh, bunso. Todo ang ulan po ay. Oh. Pagkakalamig mga kaisan. Aba. Wala niyo. Lamig. Asa PRG, akala ko hindi po uulan ay. Bigla naman po tumuno. Utoy, mukhang lalaki ang tubig. Ah, mga kaisan, nakuha namin. Bukas po nga babalikan yung iba. Ang dami pa oh. Ang dami po sa taas. Utoy, baka mabasa yung ating mga ano, mga camera. Aka na. Ay, mababasa yan, biro. Naku po. Madada ang ating anting-anting. Sige. Mga kaisan, mukhang lalaki na ang tubig. Yan, babalikan na lang namin. Hitik na hitik sa bunga eh. Dami pa sa taas. Pero manlalaglag na yung iba dyan. Oo, manlalaglag na tutoy. Toy. Manlalaglag na, ay baka tayo bahain. Ge, ge. Hop. Alalay, alalay. Ge. Aray ko.
Ginabi na tayo mga kainsan. Kulimlim na ay. Kulimlim na ho. Ayan po si Kautol. Tol! Woo! Kukuha na ako. Tol! Ah, mga kaisan. Mananaig po kay Utol. Mananaig lang po. Ay po, kamatis. Maigi rin po. Maigi rin pong pang-almusal bukas po. Are po yung mga naano na po ni Utol. Na pamutihan na. Eh, sinasaid ko lang po at sayang. Maigi rin pong maiulam nga. Pang-almusal ay, naglalangis-langis. Wow. Na nagmamanti-mantika. Nako. Bukas na maga. Bukas na maga ang luto, dala na ang tanghalian, dadamihan na nga naman po. Dami ito yun daw. Eh, dagdagan mo pa. Dagdagay pa. Oh. Maigi rin pong makakatipid kayo sa ulam ah. Kaya kailangan pinagagala ko ng ulam kaysa bibilhin pa. Dagdagi. Kukuhanin mo yung hilaw para matagal ang buhay. Oh. May plastic ako doon sa bag ah. Toy. Naka na. Ano ba so? Hilaw ang kukuhanin mo. Para sabihin ni ate eh. Oh. Toy. Yan. Toy, ari oh. Totoy.
Gusto mo ng hilaw.
Hindi, maganda nga yan. Habang tumatagal nahihinog. Mo din. Lagay. Yan.
Hindi may pang-ulam na kayo. Ang tuwa ng iyong inay. Toy, dalawang kuhanin mo. Para may pangtanghalian na rin kayo. Yan. Pang-almusal at tanghalian, iya, dissolve na. Yo. May gulay na po kami. Hindi na po mapapalo.
Yan, Anthony.
Puyog nga lang. Ay palo din. Mga kaisa, naulan na naman. Dun, dun, ka, dun, dun, ka, dun, ka, dun, ka, dun, ka.